Hello mga mami! So ngayong araw na nga ay maglilinis ako at mag-aayos ng lababo namin dito sa likod. Mas komportable kami maghugas ng pinggan dito kaysa loob. So ito pala yung itsura niya, wala pa siyang pintura. Parang ano, hindi na siya naging priority dahil nasa likod lang din naman siya. Pero soon kapag hindi na kami busy ay ipapaayos at papipinturahan namin ito dito. Ang madalas kong nalilinis at nakikita niya sa vlog ko itong sa loob lang. At yung nasa labas ay parang napabayaan ko na. So kaya ang dumi na pala talaga. So ngayon ay papakita ko muna itong mga in-order ko na para doon. So ito nakita ko lang din ito sa isang nanay vlogger na ito din yung mga ginamit niya, kaya nag-order na din ako. Ito pala yung curtain rod na retractable. So seventy to one twenty centimeters po yung haba niya.
So ito para ito dito sa loob,
Lalagyan ko ito ng paper towel or yung tissue na naka-roll. And then next ay itong mga cortina. So since wala pa mga cabinets doon ay lalagyan ko na lang muna nito. Dalawang kulay itong in-order ko. So ito mocha and isa ay chocolate brown and tag two pieces bawat color.
So ang haba po nito ay
standard size sixty by thirty. Ayan. Makapal po ang tela niya at ang bili ko nito bawat peraso ay sixty-nine pesos. So ito naman, under sink pan organizer, ilalagay ko din ito doon pagkatapos kong malinisan. So ito na, samahan niyo ako maglinis ngayon dito. So inuna ko munang kinuha itong mga nasa ilalim. Ayan. Pagkatapos ko nakuha lahat ay nagwalis na ako at ayan, grabe na din pala talaga ang dumi dito. Pagkatapos ko magwalis ay nagmap na naman ako at talagang binrush ko pa para makuha lahat. Pagkatapos ko doon ay ito na naman, so itatapon ko na itong mga hindi na ginagamit dito. Ayan, may grout pa, so parang naging bodega talaga ito dito. So ngayon itatapon ko na itong mga hindi na ginagamit para lumuwag naman ito dito sa ilalim. So ito na, tapos na. So nilalagay ko na itong organizer dito sa baba. Ayan. And next ay maglalagay na ako ng cortina. So ito pala yung mga hook na gagamitin ko. Ayan. So try natin to kung makapit ba talaga to. Closer look pala sa ating cortina at ayan siya talagang makapal.
So ito na, tapos na and happy ako dahil finally malinis na ito dito, maayos na at hindi na masakit sa mata. Before ko tatapusin itong video ay sasagutin ko muna to. So yes po, Bisaya ako kaya minsan ay nahihirapan din ako magtagalog. So yun lang muna. Thank you for watching. Bye-bye!